Pure man. Ako baratoon ta.
Barato diri.
Bilang kilo ani ko eh?
Lawoy ko ba niya? Labi ni sinugba.
one ninety, ma'am. Makana na da, kano na yung lungaga na.
Tugba.
twenty-seven saglit, sir.
Wala may gagmay nga baralikan no.
Siya baliton siya tabaka.
Lima niya. Ako na ba natin niya?
No, no, sizing.
Oh.
Kining nokos, tagpilang kilo?
one thirty lang ga. Nakuha ni mo ako mang kahoy diha.
Ha? Oh.
Oh, mayo.
Pila ni
I isa kilo ani be?
Hmm. Hatag na ko ba kay sayang kayo.
Lami kay sugno doy.
salmon.
Gani dong manak.
Ah, abi dagko-dagko.
Kani
Oh, pilang kani.
Ay, sorry.
pag pag tuon ako karon, isuan ako lami kayo.
Pakapili ha. <laughs>
Ah, paksiw.
Paksiw, sabaw, prito.
Nya butangan ni paibabaw ni kanang okra
one thirty.
Ah, dito na may mga on ron.
o katong kuan.
Ma'am, ma'am, ma'am,
Pwede ko. Okay.
<laughs>
pagtangigi ra gud ma'am, oh, putlan ta ka ma'am. Hmm?
Tangigi.
Baka ka ma'am ba? four hundred na palengke, two ninety lang.
Oh, lami kay lami, lami kay na kilawon.
Tinuod jud na ba?
Lami
Okay na.
Ay,
Tangigi man.
Eh, okay na ma'am ba?
kini mas lami ni subaho no. Kay
one hundred na.
Pagbudburon, sir. Para one hundred na na, sir.
kina.
one hundred na na.
Wa lami.
Ambi na, sir, be. Ako ana, sir, be.
Ah, duha.
Dua na.
Sir, sesenta lang na, oh.
Pila tanan na? Dala sa nokos, pila tanan?
one ninety lang ka, sir. one ninety lang ka.
Oh, wala hindi oh, dagay kog cheese.
Kani lami mo ito umuron mo ni dam.
Mm-mm.
Ah, kani sa bukugon.
Sa
Di di
Wala.
una, sir, ba, kay singgo
na siya
Bukog ma'am.
tanang gikawat lang.
mo ko pero gyud bay pero mas umuron siya.
Uy.
Wala pa na uric, ma'am, na isda.
<laughs> Iyo mo
Unsa na siya, sir?
Salmon.
gibutang sa alcohol.
Pamalit na, ha?
Salmon mo biya ni sa
Ilan yung kilo ani?
one sixty lang.
gawas no.
Ah, pa- pamalit na isa siya.
Ah, one sixty na ma'am.
one seventy, ma'am. Karon one sixty. Kani, ma'am, be. Ka ng salmon, ma'am, be.
Kani oh.
Muram na yung nabalaan.
Alam, kay na, ma'am, sir.
<laughs> Matambak.
Nara, sir, ang mama niya, oh.
Kana?
Kana may, ah,
Ah.
Ah.
parte kana may pinakalami pod.
Prito, lami, ila prito.
Oh, ma'am, pagsugba ra gud ani, ma'am, magtulo-tuloy ang juice nga omega three.
Paksiw. Sugba po pati ang pan. Ah, sugba.
Hmm. Tingan na to na.
Kuhaon na nato.
Ayaw na, ma'am, ayaw ta, ma'am.
Tingan.
Ayaw, ayaw pangit. Kung gwapa ka dapat.
Di ka na bang.
Oh, ayaw pagbilig pangit.
Ayaw lang kayo bagaan. Unya ang ulo gani.
Maulawan niya na sige mig ana maot.
Ah.
Siya, mangulo daw.
Ha?
Pagpaksiw ka to.
Hmm.
Duha pag isa, ma'am.
Ipa ipa
Oh, try na ko. Tama na te.
Ah, sige.
ipa slice to nya pabuak ang ulo.
Ah, ipabuak na ko te.
two fourteen.
Ah, sige, ma'am.
Pa-slice ate.
Napay daw nga kato, ma'am.
Ah.
two fourteen lang.
Pwede bala na siya, salmon?
Di man ka mo mga una na no.
<laughs> Hmm.
three forty. Sa baba ako trabaho ani, ma'am.
Mga paksiw nya butangan nimo og kaning adi mo suro mga on suro gulay sir.
three forty na.
Ikaw no eh?
Kaon uy.
Butangan din nimo og kaning kuan.
<laughs>
Kaning talong talong og usa ni.
Hmm.
Ah, try ko paksiw ana.
Si Annabel akong ginapapaksiw kay ang
Ah.
Ah, magpaksiw di ko ana ron.
style mo paksiw na Annabel god kuan ganahan kay ko kay kanang iyang pahubsan sa niya suka daan ba bago niya kuan final kuan jud wala yung langsa.
Hmm. Hmm.
Ah, unsa unsaon to?
Iyang pahubsan daan og suka.
Unsa unsa
two one four
Bago niya ibutang
butangan?
to.
ang kuan.
Unsa ibutang ang mga lamas?
Oh, nang matanawa.
Oh, ang lasa lamas.
Kung di lang ko mo control po og rice, grabe gyud kay ko
Pila ni?
one nineteen.
kataba kay.
Hmm.
Lami kay na, ma'am. Wa man gud kalaban di ka magtaking kay mo tila na.
Ah.
Say mo, sir.
Sa
Dong, buwak ang ulo dong ha. Lima lima ka slice, buwak ulo.
Pila tanan te?
three forty.
Di na lang ko matugpan dito manok.
Mama.
Unsa man?
Manok di na lang sa ko manok.
Ano man?
Wala lang.
Malit lang daan eh.
one seven, ay one sixty lang.
Ayan no, Maganda naman.
Saan man na. Ako po te, wala ko nag-control og rice te. Sus, grabe ko kay ko ba kay bakit sudan.
Ikaw bulat ko no. Dok.
Bulad?
Wala na na sir.
Balik ko ato sinap. Isa ka container to ba ka?
Dito.
three twenty-four
Uy,
Tuba na
na
ano?
lang.
tanan.
Kaya ako yung balot.
Kaya ato na ko mana. Sunod ako order ato magkuan.
three twenty-four na tanan, te.
Pila?
three twenty-four.
Ano?
Okay na ne?
three twenty.
Ah, three twenty.
Hmm, hatag.
Sabaw ni mong kuan siya, ulo, sabaw.
three ninety-seven.
Sabaw dito.
Ah, dili.
Saan ni sir?
Kani ko ma'am, lami po kay na sinigangon.
Balot ra ne?
Ah, sila.
Hindi lang Ah,
Kangay nagkadang si kanagong sinigang katong sa gabi nga maglaot-laot ma'am.
Imbes na ni ah.
Mm.
Ah,
Ako na ko.
Be, pas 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 ninyo be. Mo ni ma'am.
Ah,
Sige ma'am. Sabay na ko one sixty na. Yan na to one seventy.
Sir, supply one hundred three. three hundred four.
Ka kilo para te.
one sixty.
Pila?
Ma'am, two two two.
Pila ito dong?
Imbes lang na wala na yung
Pila tanan?
Oh, sige ma'am.
three twenty tanan. Okay na rin ano.
Pero
Kay mama na po.
one thirty ma'am, pag ma'am, wala ma'am.
Te, salamat te.
Chab,
Mm-mm.
Tara ka.
chab, chab, chab.
Una ko sir.
<laughs> Sige, sige.
Dam, una ko dam.
Oh.
Uy, sige dang.
Lukos nagmay ka ma'am na.
Muna ni.
Sige kay para one thirty.
one twelve.
Uh, two twenty plus one ten.
Yan kilo. two twenty.
Ma'am,
Paka-slide, sir. Balot ra. two twenty lang, sir.
And I
twenty lang.
Pero mas babaw ma'am. Wala may tubig yung ano. Libre man gyud sa tura sa lalom. Para makagapos mo.
Lami kay kuan na.
three
So,